Ganda rito, oh. Ganda, oh. Kaso, wala pa kami nadadaan ng ano eh, mga dinosaur eh. Naantay ko yung T-Rex eh. Walang lumalabas ah.
Ganda mo yung video mo to eh.
Ah?
Ganda.
Dinosaur eh. Eto, oh, kala mo lilipad yung asawa, oh.
Oh my God! Wow!
Makakapit, oh. Good jacket. Good jacket. Uy, di lilipad yan.
Lakas ng ahon yan.
At ayan na nga, sumisikat na ang araw. Napakaganda ng sikat ng araw. So, ay sana lagi na lang ganito, wala nang bagyo. Ah, pupunta nga pala kami sa ate ko. Sa ate ko. What?
Gawa ng bahay.
Kasi ano, nagiba yung bahay niya. Ayusin namin.
Five hours later.
Hey, what's up, Cardano T V?
Hey, what's up? Guys, ano T V is back again.
Ah, welcome nga pala sa bago namin vlog. Ah, nandito na kami sa bahay ng ate namin na gagawin namin.
Yan. Medyo binagya.
Ah,
Medyo hindi naman malakas yung bagyo dito, hindi halata. Kaya mo naman yung puno.
ah, tara, samahan nyo kami para tutulungan natin sila para maayos yung bahay nila.
Tara, samahan niya kami guys. Maayos ulit bahay nila.
Ayan.
So guys, ito na po pala yung sirang bubong na gagawin namin. And ayun pa yung isa oh, sa kabila. Lapit kaya natin para makita. Tara, baba na tayo.
Ano mo na? Post mo muna, post, post mo muna.
Let's go. Okay, baba na kayo. Hindi, kailangan yan para... Ano?
Oh, let's go. May aso. Joke lang.
Hey, diretso lang. Vlogging lang ng vlogging.
Wow! What's up? Maputik!
Yung gamit. Yung gamit.
Ito sa akin.
Alin ba una ang kakabitan yan? Bakit? Ba't may kahoy? Saan? Oh, nasabi ko na eh. Ayun nga, dyan oh, sa bato, tapos talong ka doon, doon oh, doon, pag gano'n oh.
Ano? Sirang-sira oh.
Doon. Yan.
May mga bakal-bakal pa.
Oh.
Masarap ito eh. Videoan mo ate.
Yan.
Hmm?
Videoan natin.
Sige.
Yan. Tang ina, nakakatakot to eh.
Ayun oh, ito nga yung bahay. Ito yung bahay. Ito yung pakita mo ito.
Ito yung, hindi, hindi ito, yung kabila. So,
Hmm.
Hindi yan.
ito yung bahay.
What's up?
Ayan.
So guys, ito po yung ano, yung bahay na binagyo.
Kakain muna.
Ayan. Bubong oh.
Wash out yung bubong nila. Pero may natira naman.
Ah.
Ilan nga lang, pero mukhang bibigay na rin eh. Kaya gagawin natin.
Ano yung kahoy niyan?
Sobrang sira yung bahay dito guys.
So, papakilala ko nga pala sa inyo yung bago naming uh, kasama sa vlog.
Nakakaawa yung
Charan! <laughs> Si Ming Ming. Ayan.
Wow!
Ming, mag- mag-hi ka sa kanila, Ming.
Ming Ming at Luming.
Ay, baka ma-post tayo.
Hmm. Ah, balik ka rin ba? Kaya tay, sino yung nandyan?
Iwan na. Iniwan namin yung gamit dito.
Sino dyan?
tangin ni Bonbon.
<laughs>
Ayun, oh. Ito pala eh.
So ito po yung ano guys, yung may-ari ng bahay.
Oh my God! Wow!
Si Ate Lucy. Ha.
Ah, so yun. Kuha muna tayo ng hagdanan para maabot natin yung bubong kasi medyo mataas.
Hold up.
Oh, mga sobrang init dito guys. Tirik yung araw. Ayun yung mga binagyo. Sobrang sobrang dumi.
Ito, mas malupit yung pagkaka... Ito yung mas malupit na binagyo. Mas malala. Lukot na lukot talaga yung yero.
Ano?
Ito, tingnan niyo yung yero, parang nilamukos ng higante.
Tignan.
Oh.
Ano tayo?
Ito bagyo. Ito bagyo. Ulysses, Ulysses, ah. Mukhang iniwan na tayo ng ano, natin natin.
Mag one million subscribers tayo na hagdanan, kinuha ko na. Tara, punta na tayo sa bahay.
Lakad-lakad muna tayo guys.
Bakit may aso? Ang ganda ng aso.
Ang cute na ano, aso. Siberian Husky.
Yan nga yun sa kanila.
Kaway ka muna sa vlog. Pabalik ka rin kapag ano.
Hindi siya mababaligtad kasi nakaano yan.
Ah.
Dahil nagutom kami, kakain muna kami bago magtrabaho. Kain kami ng lugaw. Trabaho, kain. Oo, sarap niya. Lugaw.
Lugaw.
Nanginginig pa.
Lang yan.
Oh, tignan nyo guys kung gaano kasarap yung lugaw na yan.
Tubig na kayo.
May laman pa yan. Kita natin yung laman.
Ito nga pala yung pinagbaykan ng mga...
Hmm? <laughs>
Daming nagbabay ka na nakita niyo, no?
Oh, maasim na yung brief nun.
Yeah, pa nga tubig.
Five hours later.
Musta pagkain?
Hmm?
Musta pagkain?
Anghang. Anghang ng pagkain. Kala namin peke sila na it's a prank kami. It's a prank.
Five hours later.
Ano guys? Tigas! Papa ko ate!
Ano masasabi mo?
Pak muna tayo para mabawasan yung stress natin sa ginagawa natin.
<laughs> Grabe dito guys oh. Tignan mo yung mga kalat sa uh, sapa.
Meron pa naman <laughs> joke ng tsaka Jollibee.
Tignan mo.
McDo. <laughs>
Yung, yung sapa dito guys, yung dumi oh. Talagang umapaw kasi yung sapa dito eh. Nung bagyong Ulysses eh. Yung bahay dun, sira oh. Yung mga puno, bagsakan. Ayan guys, oh, bagsakan yung mga puno, yung mga kalat. Ang kakalat. Oh. What's up guys?
What's up guys, papahinga kami kasi medyo mainit.
Ah,
Nililinis pa naman yung yero. <laughs> Ayun siya oh.
uh, eh siya. Kaway-kaway muna dyan, Kap.
Oy, kaway-kaway ka dyan.
Under Armour.
Hold up. Titignan, titignan na namin siya.
Medyo, madum, medyo madumi yung camera. Punasan lang natin.
Yun, lumiwanag din.
Wow!
Hindi masikat yung araw dito sa bubong.
Ang ganda ng view.
Uh, nasa bubong kasi kami.
Parang yung mga probinsyano. Dito lang yan matatagpuan sa San Miguel, Bulacan.
Saan ba tayo? San Miguel.
Oh, pwede na to.
Uh, mga seventy-four kilometer lang pag galing kang Manila.
Talaga eh.
Maraming pagsiswimingan dito, guys.
Babalik ulit kami.
Marami dito mga resort.
Ganunin mo ah.
Sige guys, mamaya na namin sabihin kung ano yung mga yon.
<laughs>
Mamaya na lang ulit. Bye-bye. Sakit, masakit. Sakit.
Shit!
<laughs> Isa dito nahihirapan eh. Sa, ah, kamusta?
Ayos lang, bilad na sa araw.
Kamusta?
Matatapos na siya pero mainit eh. Kailangan natin uminom. Nakakatuyo yung lalamunan. <laughs>
Ano mga next natin gagawin dyan?
Sa kabila naman siguro baka may pagawa ng bayaw ko.
Kita naman natin kanina, wala yung takip. Pero ngayon, halos buo na siya. Kumbaga, binalik lang namin yung dati, tapos nagdagdag lang ng bagong yero.
Luma pa rin.
Hmm, luma pa rin pero binalik lang namin.
Oo. Napakinabangan pa naman.
Yung isa oh, kulay pula na oh.
Be. Oo, papakuha na din yan. Pahinga muna. Mainit eh.
Dito ka muna.
Okay, pre, no? Ikaw, ikaw naman.
Mag ano, mag-vlog.
Ay, matubig eh. Lamig.
Eh friend, ikaw, ikaw naman mag-vlog oh.
Oh. Oh, kamusta na?
Hold up.